Ano? Umiihi ako ng dugo. Paano ba pumili ng damit panloob? Bakit hindi na masyadong nagsasalita itong bata kamakailan? Dumadating na ang puberty. 30 katanungan sa puberty. Basta puberty, huwag mag-alala. Thousand tupa, 1001 tupa, 1002 tupa. Ate, gising na, gising na. Ika-12 tanong, paano mawawala ang mga problema sa pagtulog? Karaniwang nakakaranas ang mga tao sa puberty ng insomnia sa gabi at hirap bumangon sa umaga. Ito ay dahil sa pisikal at psikolohikal na pressure na nagiging dahilan upang magulo ang biological clock ng ating utak. Simulan natin sa mga pisikal na salik. Ang melatonin na dapat ay tumutulong sa'yo ay nagsisimulang mag-secrete ng ilang oras na mas huli kumpara sa pagkabata. Dahil dito, parang mas alerto ka habang madilim. Ano ang gagawin kung hindi makatulog? Pag-usapan natin ang tungkol sa mga electronic devices. Ngunit alam mo ba, ang blue light ng electronic devices ay naglilimita sa secretion ng melatonin. Ito ang dahilan kung bakit dumadami ang oras mo sa pagtambay sa cellphone. Ito rin ang dahilan kung bakit habang nag-i-scroll ka sa cellphone, lalo kang nai-excite. Bukod pa rito, ang pagbabagong hormone sa puberty ay madaling magdulot ng anxiety, depression, o irritable na mood swings. Dagdagan pa ang pressure sa school, kakulangan sa physical activity, at komplikadong social relationships, lahat ito ay nakakaapekto sa pagtulog. Ngunit ang puberty ay isang golden period para sa pisikal at psikolohikal na paglago. Ang sapat na tulog ay direktang nakakaapekto sa paglaki, kakayahang matuto, pamamahala ng emosyon, at immune response. Napakahalaga ng 8 hanggang 10 oras na tulog araw-araw. Sa katunayan, maraming beses na hindi talaga tayo ayaw matulog, kundi hindi natin kayang matulog. Dahil sa araw, kailangan mong pumasok sa school at pag-uwi, kailangan mo pang gumawa ng assignments. Talagang halos wala kang sariling oras. At sa oras ng pagtulog, tila ito na lang ang oras na kaya nating kontrolin. Kaya't nagfa-Facebook tayo, nanonood ng videos, habang lalong napaparami ang excitement at lumalala ang insomnia. Ngunit para sa paglaki at mas maraming energy sa pakikisalamuha, kailangan natin talagang matulog ng maaga hangga't maaari. Una, dapat nating i-regulate ang ating sleep schedule. Matulog at magising sa parehong oras. Kung nagising ka ng huli o kulang ang tulog noong nakaraang araw, kailangan mo pa rin bumangon sa tamang oras kinabukasan. Maaari mong bilisan ang paggawa ng assignments at iwanan ang 5 minuto hanggang kalahating oras para sa pag-check ng social media. Kapag natapos na ang oras, itigil mo na. Samantala, sa araw ay dapat mas maraming mag-ehersisyo. Kung na-release na ang iyong energy, mas madali kang makakatulog sa gabi. Maliban sa nutrisyon na tatlong beses na pagkain, mas mabuting huwag kumain ng kahit ano 2 oras bago matulog. Lalo na ang mga pagkain na mataas sa caffeine o sugar. Ang mga ito ay nagpapalakas ng utak at ang sobrang pagkain ay nagiging sanhi ng pagkabigat sa tiyan na nakakaapekto sa pagtulog. At isang oras bago matulog, iwasan ang masyadong masiglang ehersisyo, dapat ay relaxation lang. Halimbawa, makinig sa calming music o mag-foot soak. Makatutulong ito sa blood circulation ug magbibigay luwag sa tensyon at stress sa katawan. Ngunit huwag ding tumingin sa cellphone, tablet o computer. Bukod dito, mahalaga rin ang pagkakaroon ng magandang sleep environment. Huwag masyadong maliwanag o maingay sa paligid. Huwag masyadong mainit o malamig ang temperatura. Kung ayaw mo ng ilaw, pwede kang gumamit ng eye mask, pero huwag masyadong mahigpit. At huwag kalimutang pansamantala munang isantabi ang pressure sa school o social life. Sa totoo lang, hindi naman masosolve ang problema kapag hindi ka natulog sa isang araw, di ba? Mas mabuti pang matulog ka ng maayos at mabawi ang energy bago ka mag-isip ng solusyon. Kapag nagawa mo na ang mga nabanggit at hindi ka pa rin natutulog, maaari mong subukan ang ilang mga simpleng pamamaraan sa pagtulog. Una ay ang 478 breathing method.
Simulan natin mula ulo papuntang paa upang i-relax ang buong katawan. Pagkatapos, dahan-dahang huminga sa ilong habang binibilang ang 4. Hawakan ang hininga sa loob ng 7. At dahan-dahang huminga palabas sa bibig habang binibilang ang 8. Ulitin ito ng mga 4 hanggang 5 beses. Nakakatulong ito sa pagpapanatili ng heart rate, pagpapakalma sa anxiety, at unti-unting pagpaparelax ng katawan. Pangalawa, ang sympathetic nerve relaxation method. Maaari ka ring magbasa ng mga malalalim, boring, o hindi ka interesado na libro. Ito ay nagpapakalma sa sympathetic nerve ng utak at nag-uudyok ng antok. Ngunit kung may long-term sleep issues na talagang naaapektuhan ang iyong buhay, mas mabuting kumonsulta sa doktor o psychiatrist upang masuri ang mga sleep disorders o iba pang psychological issue. Kaya't huwag masyadong mag-alala kung nagkakaroon ka ng insomnia sa gabi o nahihirapang bumangon sa umaga. Dahil ito ay normal na pagbabago sa ritmo ng katawan sa puberty. Kailangan nating bitawan ang obsesyon na kailangan nating matulog kaagad. Minsan, ang insomnia ay hindi makakaapekto sa ating normal na paglago at performance. Magpakatatag sa tamang oras sa pagtulog, bawasan ang paggamit ng electronic devices. Magiging mas maganda at mas maganda ang iyong tulog. Magtiwala sa sarili, bawat araw ay magiging mas masigla. 30 katanungan sa puberty, basta't puberty, huwag mag-alala.